Makapangyarihang Panalangin kay Maria, Ina ng Diyos, para sa mga pangangailangang pangmadalian. O Pinakabanal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, Reyna ng Langit, dakilang pinuno ng mga anghel, at aming mapagmahal na Ina, lumalapit ako sa iyo na may pusong nagugulumihanan, puno ng pananampalataya, pag-asa, at pagtitiwala, na humihingi ng iyong makapangyarihang tulong at agarang pamamagitan sa sitwasyon na labis na nagpapahirap sa akin at tila walang solusyon. Banggitin ang layunin. Ina ng walang hangganang kabutihan, na laging kumakalinga sa amin ang iyong pusong ina, ikaw na kanlungan ng mga naaapi at pag-asa ng mga nawawala ng pag-asa, alam mo ang malalim na mga sakit at mga pagsubok na bumibigat sa aking kaluluwa. Walang makakalampas sa iyong maawain na pagtingin, ni ang mga luha na tahimik kong pinapatak, ni ang mga takot na bumabalot sa akin sa katahimikan ng gabi. O Ina, wala akong paghihirap na hindi mo nararamdaman, ni pagsubok na hindi mo nadarama sa iyong walang dungis na puso. Ako, ang iyong anak, na nawawala at nahihirapan, lumalapit sa iyo bilang isang parola sa gitna ng bagyo, umaasa ng iyong awa. Alam ko na sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan, makakamtan mo ang tila imposible sa mata ng tao. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin, ang mga paghihirap na sumasakal sa akin, at ang mga kawalan ng katiyakan na nakapaligid sa akin, na may buong pagtitiwala na ikaw ang magiging tagapamagitan ko sa trono ng iyong anak na si Jesus, ang aming tagapagligtas, na hindi kailanman tinanggihan ang iyong mga kahilingan. O Ina ng mga pagdurusa, ikaw na nakatayo sa paanan ng krus, na nakikibahagi sa paghihirap ng iyong anak, alam mo kung ano ang magdusa sa laman at sa espiritu. Kaya't humihiling ako sa iyo, na may luha sa aking mga mata at pusong sugatan, na mamagitan ka sa kanya, na sumagot sa iyong kahilingan sa kasalan sa Kana, upang maganap ang himala na labis kong kailangan. Siya na nagbagong anyo ng tubig sa alak dahil sa iyong pagmamahal, ay dumating nawa upang ako'y tulungan, na baguhin ang aking mga luha sa kagalakan, ang aking mga alalahanin sa kapayapaan, ang aking sakit sa kaginhawahan. O pinakabanal na ina, kanlungan ng mga nawawala ng pag-asa, aliw ng mga nagdurusa at lakas ng mga nanghihina, balutin mo ako ng iyong manta ng pagmamahal at proteksyon. Sa iyo ko natatagpuan ang katiyakang hindi maibibigay ng mundo. Pakiramdam ko'y iniwanan, mahina sa harap ng mga pagsubok na nakapaligid sa akin, ngunit sa ilalim ng iyong pag-aalaga, alam kong makakayanan ko ang anumang unos.
Huwag mong hayaang manghina ang aking pananampalataya o maubos ang aking pag-asa. Patibayin mo ang aking pagtitiwala sa Diyos, kahit na tila bumabagsak ang lahat sa paligid ko, at bigyan mo ako ng katahimikan upang matanggap ang kalooban ng Diyos, kahit na ito'y mahiwaga o masakit. O Maria, Ina ng lambing at habag, hinihiling ko sa iyo na may buong lakas ng aking kalooban, pakinggan mo ang aking sigaw para sa tulong, tugunin mo ang aking mataimtim na panalangin, at iparamdam mo sa akin ang iyong matamis at patuloy na presensya sa aking tabi, ngayon at magpakailanman. Nawa'y ang iyong liwanag, na mas maliwanag pa kaysa sa araw, ang mag-ilaw sa aking landas, na mawalang lahat ng kadiliman sa aking paligid at akayin ako ng ligtas patungo sa solusyong labis kong pinapangarap. Inilalagay ko ang aking buong sarili sa iyong mga kamay, naniniwala na sa iyong pamamagitan ay makakamtan ko ang biyayang labis kong hinihiling, kung ito'y naaayon sa kalooban ng Panginoon. Amen. I like, magkomento, I share, at mag-subscribe sa channel.